Okay.
Hi guys! Good morning! Kumusta kayong lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kaligayahan. Kung ako naman yung tatanungin, okay lang ito. Medyo busy pa ako guys, kaya wala munang luto-luto. Hindi muna ako magluluto. Kapag hindi na ako busy, saka na ako mag, saka, saka na ako magluto. So, an, ay, yung for today's video ay andito kami sa Baguio. Baguio seminar namin yan. Late upload nung December pa yan guys. Nung namasyal kami dito, kita nyo, nakikita ko yung ibon. Hindi ko ma-zoom kasi sobrang layo niya. At palipad-lipad lang siya dyan. Nandyan ako sa seminar ng time na yan eh. Tapos ng ano, seminar, dyan namamasyal na kami. Sama ng pamilya ko. An-, uh, nandyan kami sa ano, uh, Botanical Garden. Sinadya na, sinadya talaga namin pumunta dyan gabi kasi nga maraming pailaw. Makikita mo yung iba-ibang kulay pailaw nila. Parang ano lang siya, uh, Luneta.
Wow, beautiful.
Luneta Park doon sa Maynila.
Okay, we go to there.
Ang ganda ng Botanical Garden nila. Around, around seven P M pa yata yan or eight.
Hmm. Yeah, it's like ano, Luneta Park.
Parang ganun. Ang ganda, may butterfly pa oh.
Oh, ganda.
Tapos dito si, yung S M, yung Christmas tree. Oh, kumukutitap-kutitap pa, diba?
Kumukutik-tip-tip
Ang laki.
na na.
Tapos, ayun, namasyal na kami. Umaga, na, na, nahinto muna kami dito sa may ano, souvenirs.
Which one? This one? Sunny or Lovely Day? Pili ka. Lovely Day.
Nagustuhan ko yung tililing-tililing. Yung ano, tumutunog kapag buksan mo yung pintuan.
Which one?
Ayan, may napili na ako at bumili na ako ng isang piraso lang.
Wait lang.
Tapos, ang, ang sunod nating destination ay pupunta kami ng strawberry farm. Mamimitas kami ng strawberry para, syempre, pag pumunta ka ng Baguio, kailangan may, may strawberry. Tapos, ayun nga, mayroong sumingit dun sa <laughs> picture namin yung batang lalaki.
You're just not a...
At bumili ako ng ice cream, strawberry flavor. At pupunta na kami dun sa strawberry picking sa may-ari.
<laughs> Okay, let's go. Sweet Charlie Road. So, I will picture you. You're a sweet Charlie.
Tapos, ayun nga, ang kukulit ng mga kasama ko,
Cheap Charlie. <laughs> I'm so nice. So sorry.
papatawa, para happy-happy lang.
Let's go, guys.
Tapos ayun si kuya, yun yung ano, siya yung taga alaga, siya, yung, siya yata yung may-ari.
Be careful. Be careful. Oh, no.
Kanya yata yung strawberries.
Okay.
Tapos mamimitas kami. Siguro,
I get it.
Yan.
ano, ah, seven hundred yata yung ano namin
Oh, one kilo.
Only one kilo?
dyan.
Yes.
Per kilo.
That's all you want? One kilo?
Get another.
Mamimitas ka at magbayad ka ng seven hundred per kilo.
Plus another one.
Tapos ayun, maraming kaming napitas, na-enjoy kami sa kamita, kapitas.
We need two kilos.
Kaya naka mahigit dalawang kilo kami dyan.
One kilo.
Okay naman.
Kunti pa.
Kasi yung iba ay
That's enough na.
Ano enough?
pasalubong namin sa
It's okay.
Three fourths.
kapitbahay namin, sa pamilya, siyempre.
Three fourth.
Seventy-five.
Igagawing ano, ah, strawberry shake na fresh na fresh. At ito, mag-iimot-imot muna tayo sandali. Ano na yan siya, sunrise sa terrace. O, diba? Ang ganda. Ang ganda, fresh na fresh. Ang ganda ng paligid. Parang Titanic lang. <laughs> O, ang ganda, diba?
Other side.
Tapos, ayun nga, pagkagabihan, namasyal kami dito sa hotel, sikat na hotel dito sa may Baguio.
Oh, Santa Claus is coming to town.
Ayan, pasyal kami. Tapos ganda ng hotel nila, ang dami pa ilaw. Tourist attraction, diba? Ang ganda. Siyempre, hindi mawawala yung picture. Picture is life, diba? Ayan. Very beautiful, nakaka-amaze. Kaso, mahal. Tapos ayun nga, yung anak ko, nag-ano siya, umakyat siya. Mataas yan guys. Ewan ko gaano kataas yan, basta mataas yan. Tapos kailangan niyang abutin yung ano, pinakadulo, yung bell. Kailangan ma- ma-ring the bell niya yan kasi it's mean, if na ring the bell mo, it's mean naabot mo yung pinakadulo para success yung pagod mo at akyat doon sa pinakataas para na ma-ring mo yung bell. Kasi kung hindi mo ma-ring the bell, it's mean hindi ka nakarating sa dulo. Kaya kailangan mong i-ring the bell. Kasi para yun, para ma-feel mo talaga na, oh, I can do it. Kayang-kaya. O, diba? Ganon talaga. Pag Pilipino, walang sinusukuan.
Oh, ring the bell.
Lahat kaya.
Oh, smile.
Oh, damn.
Is <laughs> one more.
Para sa ekonomi, ekonomiya.
Okay.
<laughs> Hugot. Kasi yan, nag-ring na bell na abot na niya. Tapos yun na nga, bababa na siya. Dahan-dahan. Tapos pagdating sa gitna, picture na naman. Kasama yan sa picture. Kasi magbabayad lang sila kuya.
Para souvenirs, diba? Memory. Tapos, ayan, mayroon silang pailaw sa labas ng hotel nila. Mama Mary, Papa Jesus. Doon yan sa ano, sa, en- sa entrance yata yan, doon sa ano, lobby. Tapos kumain kami, yan yung food namin. At pagkatapos, tarang, teleport, nandito na kami sa Subic, nag-swimming, o, diba?
Woo! Hindi mainit?
Yun yung favorite, ano namin, swimming pool, yung ano, malawak. Kunti lang yung tao, blong-blue. Kasi yun yung ano namin, tulugan namin, two nights lang kami dito. Tapos breakfast, yun yung favorite yung breakfast ko, yung tuyo, daing, tapos may suka, sili. Oh, sarap naman. Tapos pumunta kami sa, ano ba yun? Water Park Adventure, Subic. Yan. Nakaka, ano naman, nakaka-enjoy. Inikot namin yung ano, na yung ikutan na mag-floating-floating. Tapos naligo din kami dun sa dagat. Wala lang video kasi nga, busy na ako.
La la
Tapos pagkatapos niyan, uwi na naman kami at kakain ng dinner.
la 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 la.
Kunting kain. At kinabukasan, ayan na, si Kodakya. Ligo daw kunwari. Ha, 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 ha. Tapos, back to ano, kain na naman. Sarap ng cake, strawberry flavor. Tapos ito naman, pagkain ng Korean, halo-halo.
Ito lang.
Ako lang naman kumakain yan, hindi naman sila nakain. Tapos yan, tempura, sarap. Tapos yan, teleport na naman. Andito na naman kami papuntang Maynila. Kami Maynila kasi magbe-birthday si Mariella. Gusto niya mag-ano, skating. Ewan ko ba bakit gusto niya mag-skating. So pupunta muna kami dyan sa may ano, Makati. Gusto kami sa ano, hotel.
I think I saw that shop before in anime. Ah, kakaiba.
Kasi yun, pang, pang ano niya yan, pang birthday. O, diba? Pasyal-pasyal. Tapos swimming, dyan yan sa ano, fifth floor. Ganda ng swimming pool nila. Gusto ko rin.
<laughs>
Maraming nagsiswimming kapag gabi. Tapos ayan, pasyal muna sa ano, sa ano nila, sa Chinese farm sa gitna ng hotel. Gabi yan eh.
Oh, let's go back, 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 back.
Marami, ano, sa kabila niyan, ano, Japan restaurant.
Sorry, sorry, ano.
Tapos sa kabila naman, restaurant ng hotel. Yan. Tapos ayun, mayroon pang pa-baby-baby doon, lovers. Lovers duck. Ano ba tawag niyan, guys? Comment below. Tapos ayan na. Pumunta na kami ng Skating, di ba? Hmm. Gi-enjoy yung mga ano, kids. Mommy at daddy. Ako gusto ko, kaya lang parang matakot ako, ma-outbalance ako. Saka na ako mag-skating pag nandun ako sa ibang bansa. Ibang bansa. Ito na nga. Tingnan naman. At may dumaang ano, banda. Diba? Saya nila. Hinintay namin yung service. Tapos ayan. May nakita akong ano, rainbow na videohan ko. Tapos kain muna, snack, pampawala ng gutom. Pampawala ng ano, hapdi ng tiyan. At ara, charan, nandito na naman kami sa Subic uli. Swimming kami. Wala pang masyadong tao dyan, kaya kami lang muna. Swimming, swimming si Mariella. Tapos, ayun. Ang linaw ng tubig.
You dried off yet?
Tapos ito, yung ano nila, la, ah, uh, ilaw. Tsaka kagabi, namasyal kami, naglakad-lakad kami sa Subic Bay. Ito maganda dyan sa may banda. Record song. Pagkatapos niyan, ayan, nagkanta-kanta sila. Kanta-kanta, kanta-kanta. Ganda ang buhok, no? At pagkatapos niyan, nag-uwian na kami. Pagkatapos ko mag-ano, pagkatapos namin mag-ano, nag-ikot-ikot at pumasyal, biglang nagutom si ano, bigla akong nagutom.
For today's vlog. Ooh, crispy pata, yummy. Can I taste?
Tapos ayun nga, umorder ako.
Mm.
Umorder ako ng lechon kawali.
Yummy.
Eh, kritso, eh, lechon pata, yan no, tinadtad na nila.
Yummy.
Tapos ayun na nga.
Water?
Tsaka sa ano, margarita, may pa-design pa. Kanin. Kasi nga uminom ako, tapos nagutom ako, kaya kumain ako niyan. Kinabukasan, ayan, umaga, ano na namin, buffet. Tapos kain breakfast, ay ganda ng tubig ngayon, linaw, sarap swimming. Tapos ayan nga, yung pumunta kami sa baybayin kasi nga, ano, hindi, ano siya, low tide. Kasi yan, ikot-ikot kami dyan, Tubig pa. Hmm, tapos, charan! Nandito na naman tayo sa ano, Christmas gift. Pinadala sa amin from Japan yan, oh, candy. Para kay Mariella na naman yan. Siyempre, nandiyan sa akin, konti lang. Tapos si Didi gusto-gusto niya. Chismoso yung aso na yan eh. <laughs> Lahat tingnan niya. Anong mayroon kung pwede sa kanya. Tapos ayun lang guys. Thanks for